Paano nga ba palitan ang iyong picture sa iyong digital national I D at PhilHealth I D? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang EGOV. Next, i-click lang ang iyong profile picture. Next, i-click ang Change Photo. Makikita na pwede ka lang magpalit ng iyong profile picture anim na buwan pagkatapos mo itong mapalitan. Kaya make sure na ang ipapalit mong picture ay okay na okay ang iyong itsura kasi matagal mo na ulit ito bago mapalitan. Para magpatuloy, i-click lang ang Proceed. Then click tap to launch camera. Sundin lang ang instructions na makikita sa iyong cellphone. Pag okay na ang iyong selfie, i-click lang ang Yes, I'm Happy. Kung hindi pa, i-click lang ang Retake Photo. Sunod, i-click na ang Yes, I'm Happy para magpatuloy. Makikita ang congratulations pagkatapos ng iyong selfie. At napalitan mo na ang iyong profile picture. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.